So ngayong araw mga bossing, nandito tayo sa shop at ipapakabit na natin ang ating signal light at ang ating cover na carbon. So medyo matagal nga pala ito naumpisan, pero naumpisa na rin sa oras na to. At ito na mga boss, nakabit na ang ating isang cover sa ating signal light. Sheesh, napakangas. At dito naman sa kabila ang isusunod ni Bossing. Shoutout sa'yo din. Solid mo gumawa, boss. At ito, nakabit na nga rin ang ating pangalawa. At syempre sa dulo naman. At ito na yung pangatlo mga boss. Nakabit na rin. Shoutout sa'yo boss din. So yung tropa nga natin yun, yung gumag nagkabit niyan mga boss. So ito, pakita ko sa inyo lahat. At yun mga boss, inabot na tayo ng gabi. At di na natin makikita masyado at di nyo rin makikita. Kaya update ko kayo kinabukasan mga boss.
Good day mga boss. Ah, nandito na ulit tayo. At di nga natin natapos kagabi, gawa ng gabi na tayo natapos. Di yun nga, eh gabi na nga tayo natapos at syempre hindi natin na-review at di nyo masyado nakita ang ating ginawa ng ginawa ng mekaniko. So ito na nga pala yun mga boss, yung kinabit natin kahapon ay pinakabit. Ayan po, carbon. Pinakabit na rin natin ang ating signal light na binili natin. Ito. So ito na po yung carbon. Kita ba? Hindi ko alam kung kita. Naisilaw kasi ako sa sikat ng araw. So ayan yung carbon natin. Ayan. So tingnan nyo kung gaano kasagad yung lowered natin. Sheesh. Grabe ba? Grabe tigtigan yun, Rab. Check natin kung gumagana yung ano ano natin, signal light. Goods naman. Kabila.
Goods naman. Yung hazard. Ah, goods din. Goods na goods. So, grabe oh. O, ayun na ngayon si Rab. Na napabayaan natin. Grabe yung sagad ni Rab. Napakasikat ng araw dito mga boss. Baba lang tayo saglit para maganda yung ating pwesto. So mga boss, ganyan po siya ka-lowered. Sinagad ko na. Siyempre ako din kawawa, lagi din tumatama sa hams. So, ayun nga. Pakita ko lang ulit. Baka hindi kasi masyadong nakita sa ating vlog. <laughs> Ayan, kita ko na ngayon. Goods naman. Check natin hazard syempre. Makapatay pala. Ayan. Ay, hindi pala hazard. Mali. Yan. Goods. Kabila. Goods din. So, ayun, nags-, nagsalpak nga ulit tayo kagabi ng silencer ulit. Ayan. Bali, ayun yung butas. Sinalpakan ulit pa natin. Ka medyo tumahimik naman kahit konti. Pero medyo malakas pa rin. Ayan yung mga, ayun na yung tindigan ngayon ni Rab mga boss. Kaso medyo madumi. Di pa natin nalilinisan. So, syempre mga boss. So, syempre pag may ganyan, syempre kailangan may montage. Ayun yung favorite nyo mga bossing ko eh. So ano pang hinihintay natin? Pasok kapirasong montage. So mga boss, nakita nyo na naman ang ating montage. Eh, hindi po masyado tayong professional sa pagbibideo. Pasensya nyo na ang ating video. Minsan na malabo, pero wala tayong magagawa.
Sa inyo ay mga boss, baka hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. I-update ko na naman kayo sa susunod na ating vlog ulit kung ano man yung ma-i-upgrade ulit natin kay Rab. So yun, yun, yun yung tindigan ni Rab mga boss. Shoutout nga pala sa solid supporters natin dyan na simula una hanggang dulo. Maraming salamat sa inyo mga boss. God bless. Keep safe, ride safe.